Naisakatuparan na ang ilang dekadang pangarap ng isa nating kababayan sa Masbate na magkaroon ng sariling lupa. Pangarap na minana pa niya sa kanyang yumaong ina. Ito'y dahil sa regalong handog ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ang kanyang kwento sa ating Pangulo at ang magsasaka.
Tunay nga ang kasabihan na kapag may itinanim, may aanihin. Ganito mismo mailalarawan ang buhay ng isang benepisyaryong magsasaka. Tangan-tangan ang istoryang kakalabit sa inyong mga puso. Alamin natin ang kwento ng isang magsasaka na mistulang nagmula ng isang binhi na didligan ng dalisay na hangarin hanggang sa yumabong at namunga. Ngunit paano na lamang kung humantong sa isang sitwasyon na ang nagtanim ay mistulang maging gaya na lamang ng isang puno o halaman na malalanta na lang ng tuluyan at lilisan.
Lung cancer yung sakit ni Mama. Tapos nakuha na siya ng ano, tubig.
Magkaganon pa man, sa kanyang pagsasakripisyo, hindi maisasantabi na lamang na mayroong maiiwang bunga na aanihin ng mga nangulilang pamilya.
Malaking pasasalamat po namin ng aming pamilya kay President Bongbong Marcos at sa kay Secretary Conrado M. Estrella the third dahil po sa i-award nila na e-title para kay Mama kahit wala na po siya. Sa ngayon, siguro kasi wala na si Mama, yung talagang lahat ng pinaghirapan ni Mama, para kami ay yung umani.
Ito ang kwento ng namayapang magsasakang benepisyaryo na si Gloria Cueva. At ito ang binhi ng pag-asa.